Uh, good morning mga kapigmate. So may isa tayong follower dito na nagtatanong. Good morning idol, pakitingin po nitong dumalaga ko. Idol, kahapon siya nag-start lumabas ang likido. Pwede na po ba ito E I ngayon? So yun. Uh, pag-usapan natin ngayon mga kapigmate yung pag-E I or pagpapakasta sa ating inahin sa, sa paglalandi nila mga kapigmate. Yung pag-usapan natin ngayon ay kung kailan ba yung tamang timing. Sa pagkakaalam ko ito mga kapigmate ha, ito yung bablog natin sa aking pagkakaalam at sa aking diskarte. So mga kapigmate, lahat ng nag-aalaga ng baboy, kanya-kanya pong diskarte. So ang isasagot ko kay sir ay yung diskarte ko dito sa baboy namin sir ha. So ito yung kanyang ano, pinakitang picture sa ating mga kapigmate. So yan yung ari ng kanyang baboy na naglalandi. So yung picture na yan ay kahapon. So kahapon din nag-start ng paglalandi yung baboy niya. So ang ganun mga kapigmate, kahit na magana yung ari ng baboy nyo, kahit may lumalabas ng likido dyan mga kapigmate, so may tamang oras, may tamang araw, may tamang, may timing tayong sinusunod dyan para yung baboy natin ay talagang hindi sumablay yung pagbubuntis. Kasi marami sa atin nag-aalaga ng baboy na once na makita na naglalandi na yung baboy, antimano, pakastahan or pa-E I agad. So, ano, may timing dyan mga kapigmate. So, ang timing natin dyan mga kapigmate ay kung barako ang gagamitin ko mga kapigmate, or kayo, kung barako ang gagamitin nyo, pinaka the best na araw na pagpapakasta sa baboy mga kapigmate, kung sa, pagbi-, sa pagbibilang ha, pinaka the best po ay three days sa barako ha, three days, four days. Ah, sa four days sa barako, hindi ko mai-recommend yung four days, pag four days na naglalandi sa barako mga kapigmate. Pero marirecommend ako sa paggamit ng barako mga kapigmate, three days simula na maglandi yung baboy natin, saka lang natin pa ano, pa barakuhan mga kapigmate. Pero kung E I naman gagamitin nyo mga kapigmate, pwede ang three days, pero pinaka the best para sa akin ang pag-E I ay four days mga kapigmate. Uh, the best para sa akin pang four days pag naglandi yung baboy nyo. Magbibilang kayo ng apat na araw pag E I ko, E I kayo. Pero kung barako naman, magbibilang lang kayo ng tatlong araw mga kapigmate. So sa tatlong araw na yun mga kapigmate, huwag nyo na hanapin yung ibang sign. Kasi yung iba, ang, ang pinagbabasehan nila mga kapigmate ay kung magpapa-E I or magpapakasta sila, kailangan ang baboy daw standing heat, tirik ang tainga, so basang-basa yung ari, tapos ma-, pagang-paga yung ari. So mga kapigmate, hindi na kailangan lahat yon makita nyo sa baboy nyo na naglalandi. Kasi iba-iba yung baboy mga kapigmate. Merong mga baboy na naglalandi, hindi sila nag-i-standing heat. So ano nga bang standing heat? So ang standing heat mga kapigmate, pag sinakyan nyo yung baboy nyo, pag sinakyan nyo yan, ang gagawin niya, uh, titigasan lang tuhod niya, naka, naka, nakatayo lang siya, tapos tinitigasan niya yung katawan niya, yung kinakaya niya yung nakasakay sa kanya. Pag sinakyan niyo yung baboy niyo yun, malalaman niyo na standing heat yung baboy niyo pag ganon mga kapigmate. So kahit wala mga kapigmate yung standing heat na yun mga kapigmate, uh, pwede nyo na pong pakastahan or pa-E I yung baboy nyo, basta nasa timing lang kayo mga kapigmate. Huwag nyo nang hintayin mag-standing heat ha. Dahil lahat ng baboy ay hindi pare-parehas mga kapigmate ng pinapakitang sign. So ako, dito sa amin, ang pinagbabasehan ko na lang talaga mga kapigmate, bilang. So nagbibilang lang ako. So kagaya nitong ating baboy. So itong sikara natin mga kapigmate. So second day nito, pangalawang araw simula ng maglandi.
So, kanina, ito, pinakita, ito yung picture niya kanina, yung video natin kanina, na mamasa-masa at to, pagampagan yung ari niya. So, second day ito mga kapigmate. So, sa second day natin, na ganyan pa lang yung ari ng inay nyo, kahit may lumalabas pa ng liquid dyan, or kahit first day, na masa-masa, paga ang ari, or second day mga kapigmate, masasabi ko wag muna mga kapigmate. Sayang ang panahon. Sayang, nineteen days din yun. So, ang cycle ng baboy mga kapigmate, pag naglandi ulit, nineteen days. Ang bilang nun, ng nineteen days mga kapigmate, uh, simula nang matapos siya sa paglalandi. Sa, ang tinatagal lang mga kapigmate ng paglalandi ng baboy, so normal na ang four to five days hanggang six days yon. Yun ang normal. So, ang masasabi niyo tapos na maglandi yung baboy mga kapigmate, pag unti-unti nang lumilit yung ari at pawala na yung liquid na lumalabas sa kanya. Pag napansin niyo yung mga kapigmate, ibig sabihin tapos na yung paglalandi ng baboy. Tapos magbibilang kayo, simula nang mapansin niyo na tapos na yung paglalandi ng baboy, saka kayo magbibilang ng cycle ng paglalandi niya ng nineteen to twenty-one days. So doon kayo mag-aabang kung magre-reheat kayo, magre-reheat yung baboy nyo or hindi mga kapigmate. So ngayon, uh, sabihin ko naman sa inyo yung pinaka the best mga kapigmate na sign ng baboy na kahit hindi pa three to four days, ang pinaka the best mga kapigmate para masabi natin kailangan na natin pakastahan talaga yung baboy ay yung standing heat nga yun mga kapigmate. So yung standing heat na yun mga kapigmate, so hindi lahat, hindi lahat ng baboy nag-i-standing heat mga kapigmate. Ha, tandaan nyo. Yan ang number one, tandaan nyo. Hindi lahat ng baboy nag-i-standing heat. So pag na-detect nyo yung baboy nyo na standing heat na mga kapigmate, kahit first day, second day nyo palang napansin yan, pa-E I or pakastahan nyo na mga kapigmate. Kasi minsan kala nyo, minsan kasi hindi natin napapansin, naglalandi na pala yung baboy natin. Napapansin lang natin yan pag nandiyan na, nag-standing heat na. Ano, lumalabas na na liquid sa kanya. Pag nag-standing heat na mga kapigmate, yun ang pinaka number one, the best. The best time mga kapigmate na pa-E I or pakastahan na natin yung baboy niya pag nag-standing heat. Okay. Kaya kanina yung sinasabi ko na hindi lahat ng baboy nag-standing heat, kaya ang basehan ko ay bilang. So bilang. Kahit wala pa sa bilang ko mga kapigmate yung baboy, kahit wala pa, hindi pa dumadating sa three days or four days yung bilang ko, tapos nag-standing heat yung baboy, two days pa lang nag-standing heat na yung baboy, okay na yung mga kapigmate, antimano, matik na yon. Sa kunwari nadetect ko yon, pagdating ng hapon, pa-E I ko na agad. So yun, ganun po ang ginagawa ko mga kapigmate, kaya ano, kaya solve tayo dun mga kapigmate na mabubuntis agad yung baboy natin. So natapos na natin mga kapigmate yung topic natin para sure ball na mabubuntis yung baboy natin na, malala, na naglalandi. Kailangan nasa timing. So update ko na rin tayo dito sa pinapalandi natin na tatlong inahin mga kapigmate. So ito pa lang, so ito pa lang naglandi mga kapigmate. So bali three days, three days since nagmix tayo ng grower sa lactating. So after two days, ito lang yung naglandi sa atin, si Kara. So ayan, naglalandi na si Kara. Pero ito si Cookies na akala ko itong mauuna. So wala pa mga kapigmate, so hindi pa siya naglalandi.
Hindi pa naglalandi. So bali three days na natin na nagmi-mix. three days na pero wala pa, wala pa tayong sign ng paglalandi na nakikita sa kanya. At doon naman kay Gigi mga kapigmate. So mas wala pa. <laughs> So wala pa ha, three days pa lang naman tayo simula nang nagmi-mix tayo ng lactating sa grower. Uh, gusto ko talagang patunayan sa inyo na tama itong ginagawa ko mga kapigmate. Uh, para sa akin, tama talaga itong mga kapigmate. Kaysa gumamit kayo ng gonadin. Useless yun mga kapigmate. Ito, wala pa rin talaga. So sa ari niya, napakaliit pa rin, no. So wala. Sa, sa nipple niya naman mga kapigmate, black pa rin. <laughs> Talaga hindi ko makita, hindi, hindi ko talaga makita yun na mamumula yung yung nung yung nipple niya. So, ito, ah, sabihin ko na rin dito yung nakita natin na paglalandi ni Kara. Unang nakita natin sa kanya na hindi, pero hindi pa siya naglalandi ah. Unang nakita ko sa kanya mga kapigmate, kaya ako nasabi malapit na siya maglandi. Yung 'di ba nasa vlog natin yun. Na napansin ko namumula yung mga nipple niya. Pero hindi pa yun nag-aano ha. Hindi pa naglalandi. So, yung nung vlog natin na yon, tinuno, tinutukan ko yung nipple niya, namumula. Tapos, pero sa ari niya, wala pa. Napakaliit pa. So, kinabukasan mga kaibigan mate, chinek ko yun. Yung sa nipple niya, mas mapula. Tapos, yung sa ari niya yun, may lumabas na na liquid yung first day. So, nasa, ah sige, ito na lang. Ito, yan. Yan yung ano natin, yan yung first day niya mga pigmate. So, yan, kinabukasan niya, yung simulang napansin natin na namumula yung ari ng, ay namumula yung nipple ng baboy natin. Kinabukasan, naglandi, naglandi siya. So, ito naman, si Cookies. So, check natin yung dede niya, ha. Cookies, patingin dede mo. Cookies. Patingin. So, wala. Mm, medyo hindi siya hindi siya nagkasimpula no ano, pero may namumula ng konti, pero hindi kagaya nung napansin natin yung si Kara. Mas mapulang mapula yung mga kapigmate. Saka ito, parang nagpapakondisyon pa sa, sa sarili niya, laging tulog lang. Ay, maganda. So, so ito mga kapigmate, oh, may Convinex na yun ha. May pigsa yan, so galing na. Ayan. Uh, yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. So ito nga pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning. Tapos nandito ako sa aming babuyan, Jan Jerry's Backyard mga kapigmate.